Madam Diwata, oh. Pang pares mo. Blueberry.
May give love na naman. Oh, thank you so much.
Blueberry.
Ay,
Kaso.
tamang-tama, hindi pa ako.
Ay, kabog!
Ay, nabaliktad. Blueberry. Nabaliktad, Madam Diwata.
Hi! Wala! Pagod! Pagod si Coco ngayon.
Baliktad ba ito?
Nabaliktad.
Hi!
Nagkatalis din po.
Oo.
May kutsara dyan.
Kay Jonas po, kay Jonas.
Nagre-revise ng ano, nagre-revise ng script si Coco ngayon.
Kay ano po ako, kay Kimberly Madrigal dati.
Okay. Ano siya? Stuntman ni Coco.
Hindi po ako stuntman, sumasayaw po ako sa hashtag po.
Ay, sumasayaw.
Ah.
Sa hashtag.
Be, picture na kita.
Hindi yan, hindi yan ako bahala. Wait lang, ayusin natin.
Ayan, mag-ayos na siya.
20 lang naman yan kaysa matuwing kayo. Sige na. Lahat ng nasa labas na may nakaparking, ilagay nyo sa loob. Lahat ng nasa labas na nakaparking, yung mga motor, pakipasok po sa loob para po maging secure yung parking natin, hindi po tayo matikitan.
Nag-a-announce si Madam Diwata.
Good morning sa lahat na nakaparking sa labas, lalo na yung mga motor. Paayos lang po, ipasok nyo sa loob para hindi tayo matikitan. Asan si Joel? Ah. Halika dito, Joel. Joel. Pwede ka naman dito lang. O, sige.
Madam, asan ka?
Paayos lang po para hindi tayo matikitan.
Interview sana kita. Kainin niyo yung blueberry.
Dalhin niyo po sa
Ha?
Yung blueberry, kaunan ninyo ba?
loob, sa loob po. May parking tayo sa loob.
Oo, yun na nga, niready na nga. Biglang may dumating na motor. Oo.
Kasi ano ba, maano na yun, ma-melt.
Kauno na namo, promise. Oo. Yun na nga ang kakainin niya ngayon eh.
Bisaya mo ba? Kumusta man sa ano?
Yung kotse, yung motor,
Kumusta katrabaho si Diwata?
Si Diwata, unang-una, very professional.
pakiayos ng parking para hindi tayo matikitan.
Pagdating sa work, kung anong oras ang on time, nauuna pa yan.
Yung nasa labas, dito ba kumakain? Yung mga nakaparking sa labas, ipasok niyo po sa loob o kaya i-parking nyo ng secure kasi hindi tayo safety sa labas, pwede tayong matikitan.
Then, sa tent lang yan, tahimik. Naghintay lang yan ng lapitan ng mga staff, lapitan ng mga makeup artist. Bibihisan siya.
Pwede tayo ma-record.
Nahiya pa siya kasi medyo bago pa eh. So ngayon, ang nangyayari, kailangan siya yung i-motivate, ano siya kung anong mga dapat gagawin.
Ano yun, kuya? Ano lang yan sa motor, 20 lang.
Nakaano lang yan doon, naghihintay siya ng ano.
20 yata.
Anyway, nahiya pa nga yan doon sa food eh.
Kasi ano kuya, kaysa naman ma-record kayo, eh sacrifice nyo ng 20 at 50.
So, ang ginagawa ko, umano ko siya ng pagkain.
Kasi ang dami ko nang natubos dyan talaga na anak ko, 2,000, 5,000.
Okay, thank you, Madam.
I-parking nyo na lang na maayos para hindi kayo matikitan. Alam mo naman dito, masyadong masaya.
Ayan yung cashier ni Diwata. Dalawa sila. Ayan.
Eh, kilala ko yan yun. Kilala mo to? Tawag ka.
Ayun, kakainin na namin yung
Oh. Ah, sige, sige. <laughs> Kargahin niya daw, kargahin niya ah. Yan. Marami nagpapapicture kay Diwata. Uy, Bisaya man ko. Ay, dito ako nag-vlog. Pila na kasama ko.
Ate, saan pila ng pares?
Ayan, medyo masama ang lalamunan ni Diwata. Paos si Diwata kaya nagsalabat siya. Tikman niya ang blueberry. Madam Diwata, paki-announce yung motor.
O yung motor, kanina pa ako nag-a-announce. Ipasok nyo na po yan, ipasok nyo para wala tayong problema. Kaya ipasok nyo na lang sa loob. Ipasok nyo na lang sa loob. Ipasok nyo sa loob, kuya.
Oh, nahuli siya.
Sino pang may problema? Kanina pa po ako nag talaga, hindi ako dito announce ng announce. Siguro naman narinig niyo ako. Ayan. Lahat ng parking sa labas, ayusin niyo po, ilagay niyo sa loob. Kung wala naman, may mga sa unahan may parking. I-parking niyo po ng maayos para hindi po tayo matikitan o mariker. Kuya, ipasok ko sa loob, kuya, dito. Kuya. Dito po, dito. O yung nasa kabila, meron ba nakaparking sa kabila na kumakain dito? Please lang, kunin niyo na yan. Meron bang kumakain na nandyan na nakaparking lang side? Kasi kung mayroon, pakipasok na lang sa loob o secure nyo yung mga sasakyan nyo, mga kotse nyo, motor nyo, para hindi po tayo mag-uwi o matikitan. May mga traffic enforcer po sa labas. Inuulit ko, kung may mga sasakyan kayong nakaparking doon, banda doon sa right side, malapit sa entrance, iayos na po yung parking, eh, itabi nyo ng maigi para hindi po tayo marigal o matikitan. Salamat po. Hindi ko na ulit-ulitin kasi paus po ako.
Ayan yung pila sa fried chicken. Ang ano, pares, konti lang pila sa kabila.